Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 19, 2024, Huwebes ng ika-24 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 15, verses 1 to 11. At ngayon ipinaalala ko sa inyo, mga kapatid, ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo. Iyan ang ebanghelyo na inyong tinanggap at naging saligan ng inyong pananampalataya. Sa pamamagitan nito ay naliligtas kayo, kung matatag kayong nananangan sa salitang ipinangaral ko sa inyo. Di ba na nga lamang kung kayo'y sumampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan? Sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na itinanggap ko rin. Si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan, bilang katuparan ng nasasaad sa kasulatan. Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. At siya'y napakita kay Pedro, saka sa 12. Pagkatapos napakita siya sa mahigit na 500 kapatid na nagkakatipon. Marami sa kanila ay buhay pa hanggang ngayon, bagamat patay na ang ilan. At napakita rin siya kay Santiago, saka sa mga apostol na sama-sama noon. Sa kahuli-hulihay napakita rin siya sa akin, bagamat ako'y tulad ng batang ipinanganak ng di kapanahunan, sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol. Ako'y di karapat-dapat tawaging apostol, sapagkat inusig ko ang simbahan ng Diyos. Ngunit dahil sa kagandahang loob niya, ako'y naging apostol, at hindi naman nawala ng kabuluhan ang kaloob niyang ito sa akin. Nagpagal ako ng higit kaysa kanino man sa kanila, bagamat hindi ito sa sarili kong kakayanan, kundi sa tulong ng Diyos sa akin. Kaya't maging ako o sila, ito ang ipinangaral namin at ito ang pinananaligan ninyo. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa araw na ito, muli sa pagpapatuloy natin ng sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, magandang paalala po itong isang bahagi, no, na sa simula, na sabi niya, di ba na lamang kung kayo'y sumampalataya na di iniisip ang inyong sinampalatayanan.
So hindi po, no, sa atin nga po, natanggap natin, halos lahat po tayo, no? Natanggap natin ang ating pananampalataya nung tayo po ay binyagan, no? At sa ating pamamaraan, ang pagbibinyag sa atin ay sanggol pa lamang. Wala pa tayong kamuang-muang, pero umaasa at ipinagkakatiwala ng simbahan na ang mga magulang, katuwang ang mga ninong at ninang na tumayo, no, na pangalawang magulang, na aakayin nila ang bata sa paglaki at tuturuan at papaliwanag ang pananampalataya. Yun nga lang po, no, sadyang hindi ko alam kung tayo rin mismo, hindi talaga natin lubusang inaalam at pinalalalim ang ating pong nalalaman tungkol sa ating pananampalataya. Parang karamihan talaga sa atin, no, parang dahil Katoliko, okay na yon, tumitigil na kasi parang ganun ba. Pero ito yung paalala nga, no? Hindi tayo pwedeng Katoliko lang dahil bininyagan tayo. Kailangan natin na pagdating ng araw, masabi rin talaga natin na Katoliko tayo dahil naiintindihan natin ang ating sinasampalatayanan. Naiintindihan natin ang ating pananampalataya. Nananampalataya tayo at naunawaan natin ang mga aral, ang mga ipinasa, mga itinuro, no, ng ating mga ninuno na buhat pa rin sa mga alagad, sa mga apostol na nagpaliwanag nito. Kaya nawa, no, magkaroon din tayo lagi ng panahon na magbasa-basa din tayo. No? Meron tayo mga tulong, merong basahin ng Biblia, basahin ng katisismo kung saan ipinapaliwanag rin dito, no, ang inihimay-himay, no, ang ating pananampalataya, nang sa ganun ay talagang magkaroon din tayo ng conviction na pagdating ng araw, yung pananampalataya mo, hindi na lamang dahil ito yung ipinamana sa iyo, kundi ang pananampalataya mo ay dahil yan ang nauunawaan mo at tatanggapin mo na ngayon ng kusa. Kaya po, bahagi po, no, ng ating proseso, bibinyagan ka, tapos ikakatikais ka paunti-unti, magpa-first communion ka, pagkatapos nun ay kukumpilan ka, no? Kasi ito yung pinaka-basic. And pagkatapos nun, yung bang full knowledge with consent na ito na yung buhay mo, ito yung pananampalataya na handa ka ring mamatay. No? Na isinilang ka, bininyagan, at mamamatay ka sa iyong pananampalataya na nauunawaan. Ganun po, no? Di lang tayo basta Katoliko sa pangalan, hindi lang tayo basta nananampalataya dahil binigay ito sa atin, kundi nauunawaan natin kahit papano.
Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.